Hello guys, welcome back to another vlog. Today is a Sabado, <laughs> Sabado day ron guys. And uh, we're waiting for Kenpay because we will be having dinner. Ay, wa ko lipstick. We will be having dinner at Rex Kandingan. Basa kay guys oh, sa ako ng buhok. Pasensya. Rex Kandingan. So, ito lang, ito lang ito lipstick. And then, after pala doon guys, ng shift ko, may shift pa ako guys hanggang seven. Uh, I will be sleeping at Kishanta, kina Ate Angie. Why? Because, di ba, nagpunta sila ate sa Taiwan. One week sila doon, guys. So, during the, from, from the time that they left up to now, ang natutulog doon kasama ng mami ko is yung katulong ni na ate before. Na pinaka, pinakiusapan niya. Gihangyo niya guys ba nga maulay mo tao didto magabi kay akong mami luoy kaayo siya ra usa. Karon ah uh, naa siguro yung lakaw ang katong tighigda didto ka ni anak man siya ni ate nga pwede ba ako lang sa. So since wala man ko'y trabaho tomorrow, it's my R D. So might as well ano na lang. Adto na lang ko guys kay para makaservice makaserbisyo sa ko sa akong inahan. Akong inahan nga galayas-layas sa una. Ka-remember ba siguro mo guys, nag-vlog ko previously nga nag nag-uul ko kay akong mama nilayas. Nilayas sa poder sa akong ate. Nya karon nibalik ra gyud gyapon siya guys. Kay sus kinis mami gyud. Mana we always tease her nga ikaw na ang prodigal mother. Imbis kami ang prodigal daughter. Sa amo bali, ang among mama mo'y prodigal. So nag-lipstick lang ko guys and gahuwat-huwat ra ko nilang kuya. Nanagid sa ko sa akong team nga gawas ko. Mhm. Mm. Mm. Nag-moisturizer na ko guys sa akong now. Kay ano. So basi mag-ani lang ko or magdalang ko usa ka sinina guro para naa sa ko'y mailisan dito sa ilang ate unya. Kay hanggang tomorrow pa baya ako.
So, I'm just wearing uh, a gray shirt. Ayan. Akong paborito gini siya guys. Actually, kay gaan kayo. Kang papay man ni. A gray shirt and a, a black shorts. Of course, my favorite shorts in the world. Kay duha ra man gyud na akong black shorts na guys. Kana og katong usa. Ug wa pa ko'y plano magpalit-palit og mga sinina kay naa ra man gyud balay gyud lagi guys. It's so impractical nga magsige kog pamalit og sanina. And ang akong buhok na nasa taaning dugay kay siya masudlay kay gahi kay siya guys. Dry na gyud kay akong buhok. Actually, mm, dry na siya guys. Pero wa tay mahems kay kinahanglan man jud ta magpakulay because of my white hair. Mm, taas na ra ba kay ni akong buhok oh. Si Kian, no adto siya sa Bliss Coffee Shop kay naa ra gud siya iskina sa amo guys. Kay nag-ano sila, nag agay, nagdespedida sila sa iyahang ka batchmate or classmate na niya sa grade six pa sila last year sa Ideas ba. Oh, mularga na mag-States daw. So, nagdespedida daw sila. Niya ko kinsa may mo bayad sa inyong kaon siya. Siya tanan. Pliti ra gipangaya sa akong anak. Pastilan ka low maintenance gyud ni Kian guys. Grabe ka low maintenance. Which happy ra sad ko eh. Akong anak ba dili maarte, dili palangayo kana jud guys. Mangayo ra gyud na siya guys kanang pamliti. Pero never gyud na siya mangayo para kuan. Kanang unsay mga kuan niya because he understands nga galisod baya jud ko guys, nag-adjust jud ko maayo bonggang-bongga sa ako ang finances ever since my daughter left. Kay nabaghuan jud ko guys ba kay uh, at least ba nakaginawa na unta ko gamay uh, last year katong magsige nagpada akong akong anak usa maghatag siya namo ya, si akong daughter may magbayad sa mga major bills. Karon wala baya as in. So mao nang ay, pero kaya ra ni nako guys, kakayanin ko to. God is good. Now lately guys, meron pala ako i-share sa inyo. Dahil dito sa wala akong masyadong tulog and may sipon ako always and may ubo, parati itong dito oh, sumasakit yung ulo ko as in every single day hanggang ngayon oh. Ewan ko guys kung ano ba ano ko, mag-antibiotics na ba ako dito sa sipon at ubo ko? What do you think? Ay nako. Pero tingnan ko lang. Basta ito guys, dito talagang banda, ang sakit talaga. Duda ko lang, sinus jud ko guys. Diri wala, walay sakit diri. Ari ra gyud diri oh. Hmm? Sakit jud siya kaayo. Murag may namumuong mga Ambot phlegm ba na or unsa lang nga naa diri sa sinus nako dapit. Pero kung ako hilot-hiluton, mawala-wala man siya. I don't know. So later guys, mag-vlog ko, inig-abot na siguro namo sa Rex Kandingan. So we're here at Rex Kandingan guys, and merong kasalukuyang activity dito oh, may birthday. Nandito yung ano nila. Ito yung kanilang kainan.
Arimato bang, arimato bang.
Oh, laki ng space nila guys.
Ah, linya, tarong linya.
Kaya ko.
Pikas.
Huh?
Ano nasa pikas?
Sunod lahat.
Grabe guys, oh. Pati yan oh, naubos. <laughs> Pati yan naubos. Pati ito ubos. Busog.
Ah, Gcash?
Busog kay ko guys. Sarap. Ang sarap ng pagkain. Dako as ilang lugar diri guys, oh. Oh. Mamaya ko na i-close ang vlog ko pagdating ko sa Kishanta. Kasi uwi pa ko guys. Wala na ko lipstick. Guys, bahay na kami ni Daddy kanina pa. Nagpalit ako ng damit guys, pangpatulog. Para, oh, whole dress to guys. Ayan, wala akong bra. Ayun oh. Kita nyo yan, ang whole dress to. Nagpalit ako nito because pagdating namin doon kina Mami Bessie, magpapahinga na talaga ako guys kasi nakakapagod talaga the whole week na nag-work. And yun na nga, yung iniinda ko ngang labad, labad sa ulo, ubo, sipon. Wa pa gyud siya nawala guys. So, it was decided, ako na lang tsaka si Kian ang matutulog doon kina Mami. And then si Daddy dito siya sa bahay matutulog. And then bukas, pupuntahan lang niya kami.
God willing. Kasi wala naman kaming pasok. And si Kian, naglaba na rin naman ako doon sa mga ano niya, uniform. So itutupi ko na lang yun. Okay? So baka mag-vlog ako guys, uh, doon, pagpunta na namin o pagka, uh, ano na namin, doon kina ate. Magpapagupit na gyud siguro ako guys. Eh, kay murag, grabe na gyud kahaba yung aking buhok. Okay, so I'm just waiting for the time. Four minutes to go out na ako guys. Si Daddy nasa banyo pa, nagji-jebs. And then isasama ko nga si Kian para si Kian magpe-play ng P S, P S station yun dun sa kwarto ni Gian. Para may kasama naman kaming ibang tao ba, hindi lang kaming dalawa ni Mami. Then ako, magchika-chika lang kami ng mami ko pagdating namin, okay? Guys, so andito na kami kina ate. Si Daddy nagpa-park lang. So I think makakatulog si Daddy dito guys kasi sabi ng guard, basta maipasok lang yung dalawang gulong ng aming sasakyan dito sa ano nila, garahe. So ang ginawa ni Daddy, inatras nila y- niya yung sasakyan ni na Kuya. Ayan, para makapasok siya. Oh. Ayan. Ayan guys. So at least, uh, kasama namin si Daddy Glenn. <laughs> Just kompleto kami tatlo. And si Mami andun umiihi pa. Si Mami lang mag-isa pala guys. Umalis na si Marilo. Tapos na rin siyang kumain. Naghapunan kami, tapos na kami. Diba? Nag-Rex Kandingan nga kami. So sina ate guys, next week pa yung darating. Wednesday pa daw. Susunduin naman namin sila sa airport. So I guess i-end ko na lang muna ang vlog ko tonight guys. Kasi mahaba na naman to. Uh, bukas magba-vlog siguro ako guys kasi dala-dala ko yung tripod ko. By the way, speaking of tripod, merong binigay na gimbal sa akin na tripod si Jello, brother ni Papay. Kaso nakalimutan nilang dalhin nung nagpunta sila ng Bamboo Bay. So next week na lang siguro or kung kailan sila magkakaroon ng time na makuha yung gimbal. So etong tripod kong ginagamit, ito ba? Kita ko sa inyo. Ito na lang yung magiging spare ko. Ang gagamitin ko is yung gimbal. Saba lagi ko dang. Ingay ng aso nilang ito. Uy, dalawa yung aso nila. Yung isa andun sa labas. Pagkalaki-laking si Bruce. Tapos ito namang si Koda. Yan si Koda, oh. Koda! Oh, open. Okay. Come here. So, ano ito mag-ama ko? Kyang kyang.
Utot man ako Crocs.
So dito talaga makakatulog si Daddy. Yay! May kasama kaming malaking ano. So yan lang si Jaggy namin. Kapark lang siya dyan. So I'll see you guys again tomorrow for another vlog. Ingat kayo parati guys dahil love tayo ng
Ni Diyos.
ng Panginoon guys. Mm, ingat, ingat. Babush!